Yo! Kumusta? Panibagong araw na naman. Ngayon naman, samahan niyo ako sa aking araw-araw na trabaho. Kaya tara, umpisahan na natin. At dahil medyo malayo ang aking opisina, nagmumotor ako araw-araw para makatipid at makarating sa oras. twenty to twenty-five minutes din ako nagdadrive bago ako makarating sa aming opisina. At syempre, pagkadating natin, huwag natin kakalimutan na mag-time in. Dito naman, inihanda ko na ang aming gagamiting camera. Meron kasi kami ngayong photoshoot. Marami kasi kaming natanggap na award. Dahil bawat isa sa amin ay ibinigay lahat ng efforts para makuha ang mga awards na yon. Kaya super proud kami sa isa't isa. Dito naman, isa-isa ko nang chinek ang mga pictures para makapili na din ako ng mga i-edit ko para makapag-post na din ako sa Facebook page namin. After ko na mga makapag-edit ng mga pictures, sakto, dumating na yung nagtitinda sa office ng merienda. Syempre, hindi tayo papahuli lalo na't pagkain yung usapan. At dahil bawal kumain sa loob ng office, kanya-kanyang pwesto na lang dito sa labas. At dahil dumating naman yung order namin na no Bake Mac, pero may Bake Mac, <laughs> di pa tapos ang pagkain namin. Kaya nga may sumpa dito sa Kubota eh. Lahat ng empleyado dito sa office tumataba. After naman magpakabusog, magtrabaho naman ulit tayo. Kaya heto, pupunta kami sa meeting dito sa katabi namin, dito sa Isuzu Calapan. Kaya kung kukuha kayo ng sasakyan, punta lang kayo dito. At syempre, kung makinaryang pang bukid, Kubota Calapan naman. At dahil inabot na kami ng tanghali sa meeting namin, eto, samahan nyo naman kaming mag-lunch. Dito nga pala kami kumakain sa kubo namin. Simple lang pero masarap dito kumain at makipagkwentuhan. At pagkatapos kumain, balik trabaho na ulit. Edit ulit ng mga designs, madami kasi kaming events na gaganapin ngayong buwan. At dahil alas singko na, huwag natin kalimutan ng mag-time out. Pero hindi pa agad tayo uuwi. Meron muna tayong pupuntahan. Napag-usapan kasi namin na mag-barbecue muna. Meron kasi kami laging pinupuntahan na barbecuehan. Ang sasarap kasi ng barbecue nila, tapos ang mumura pa. At dahil medyo malapit lang sa office, madali lang namin siyang napupuntahan. Kaya eto, nag-umpisa na ako mamili ng mga ipapaihaw ko. At dahil abot kaya nga talaga ang mga tinda nila, mapapadami ka talaga ng mabibili. Meron nga din pala silang tindang fishball, kwek-kwek, kikiam at fries. Kaya habang naghihintay na maluto ang aming order, nag-fries muna kami. At ang maganda pa dito, makakapagtimpla ka ng sauce na gusto mo habang naghihintay ka. Kanya-kanyang pwesto na kami habang nag-i-enjoy sa pagkain at pagkukwentuhan. Nakakatuwa talagang pag-usapan ang mga nangyari ngayong maghapon, lalo na't kasama mo yung mga taong totoo at alam mong hindi ka iiwanan. At dahil napasarap ang aming kwentuhan, hindi na namin namalayan na madilim na pala. Kaya naghanda na kami para umuwi. At bago umuwi, handshake muna kami ni Mahal. At yon, hanggang dito na lang. Ingat!